Viral na viral nga ngayon dito sa social media at sa buong Pilipinas itong bagong resort dyan sa Bohol. At sabi nila, ito daw ay katangi-tanging resort at nag-iisang resort, ha? Take note, nag-iisang resort sa gitna ng Chocolate Hills. At ito daw ay tinatawag nilang Captain's Peak Garden Resort. And of course, sabi nga nila, nag-ooperate daw ito na wala man lang environmental compliance certificate. Kaya trending na trending siya. And for today's video, babasahin natin ang ibang mga comment ng mga netizen dahil galit na galit ang ating mga netizen. Kaya let's find out kung anong mga sabi nila. Go! At ayun na nga, mga ka-etchosera, magbabasa tayo ng iba't ibang mga comments ng mga netizen dito sa social media. At sabi nga ni Joel Ray Carcasona, "People are blaming the vlogger and expressing rage about posting this content. Let's be thankful to them because without this vlog, no one would know that this even exists. Now, the DENR has already issued a notice of violation to the resort as they had previously issued a temporary closure order last year." At sabi naman ni Sonia Javier, "Hindi nakakatuwa, dapat wala sa loob ang resort. Doon sila sa labas at sa background lang ang Chocolate Hills." At sabi naman ni Kevin Garcia, "Kailanman di kagandahan ang paglalagay ng resort, gusali, negosyo, bahay, at ano paman sa isang tourist spot." At sabi naman ni Joshua Jeremiah, "I'm not amazed, bakit pinayagan ng LGU ang ganito? Mawawala na ang natural wonders ng lugar." Ayan, iba, yan lang yung mga iba-ibang comments ng ating mga netizen. Siyempre, marami pa yan. At ayun, mga ka-etchosera, ilan lang yan sa mga nabasa kong comment dito sa social media. O, di ba, nakakaloka. At syempre, marami pa talaga, hindi naman natin pwedeng basahin lahat yan. At syempre, talagang nawindang ang mga madlang people, nawindang ang buong Pilipinas dahil nga dito sa pag-post ng isang vlogger sa isang resort dyan sa Bohol. At syempre, mga ka-etchosera, para sa akin lang ha, syempre parang hindi naman siguro maganda na mayroong resort doon sa gitna ng Chocolate Hills, isa sa pinaka, tawag dito, pinaka tourist spot natin dyan sa Bohol, 'di ba? Parang hindi na siya rare talaga. And of course, aminin naman natin, maganda naman talaga yung resort. Maganda naman talaga yung resort pag ano siya, yung talagang very, very mountain talaga yung mga background niya or something greenery talaga siya, pasabog talaga. Pero mali nga lang yung place ng pinaglagyan talaga nila. And syempre, bukod dun sa may-ari ng resort, di ba? Hindi naman siguro sila papayagan doon kung hindi rin pinayagan talaga ng ano nila doon, ng LGU nila doon, at ng mga DENR or something kineme-keme nila doon, di ba? Di ba? Nakakaloka. Pasabog sana siya ngayong summer eh. Pero pasabog siya sa mga madlang people. And yun lamang, guys, maraming salamat. Kung bago ka sa aking page, i-like mo naman at i-follow mo ang aking Facebook page para sa marami pang mga videos. Yun lamang and thank you so much. Babu!